Isang mapagpalang hapon sa atin mga ka-farmer, and welcome back sa ating YouTube channel. In today's video, isi-share naman natin sa inyo kung paano ang pagkakabit natin ng plastic mulch. Ito yung plastic na nilalagay natin sa ibabaw ng ating garden bed. Kasama natin ngayon ang ating tatlo na mga masisipag dito. Si Vine, yon si Patrick, si Janjan pala, at si si Banong. Yan. So tatlo sila. Ito pala yung dalawa na to, graduate yan ng TESDA sa Organic Agriculture Production. Okay. Sa paglalagay natin ng plastic mulch, ang unang gagawin pala natin, ayusin muna natin yung yung ating kamang tataniman. Yan. So usual ang ginagawa namin dito, sa bandang gitna ay medyo malalim ng konti. Yan, pinapalalim namin dyan namin papadaanin yung tubig. Okay, ayan. So para makapagsimula sa paglalagay ng plastic mulch, dito nilalagay nila, niipit muna nila dito ng lupa. Sa kanila hihilain doon. So hihilain nila hanggang doon. So ito yung lapad ng bed natin ay one meter and nasa twenty meters. More than twenty meters yung haba. Yan. So bago makarating doon, ni-stretch nila yung kwan. Yung iba naman nilagyan nila ng kahoy dito para hindi talaga gagalaw yung plastic mulch. Tapos hihilain doon papunta. So pagdating dito sa dulo, iipitin na naman ng lupa.
Ngayon pagkatapos nito, may lagayan ay lalagyan na ng mga bamboo sticks. Huwag pala natin kalimutan ka-farmer kasi ito ay importante na yung silver yung nasa ibabaw. Yan. At yung sa ilalim naman yung kulay itim. Yan, kulay itim. Kasi sa mga bago na hindi pa nakapag-try, baka magbaliktad yung paglalagay ninyo. So ito na, lalagay na nila yung bamboo sticks. Yan, giri. Tung-tung dyan may tuloy. Dan. Pagkatapos nating malagyan niya ng mga bamboo sticks para hindi liparin ng, ng hangin at dumikit talaga sa lupa. Ito naman yung ginagawa ni Vine dito ay iniipit ito ng lupa sa gilid para sigurado na hindi papasok yung hangin dito. Yan. Pero sa iba nakita ko hindi naman nila ginagawa, pero mas maganda rin ganito. Kaya pag napasok ng hangin yan at binahaya ng hangin sa ilalim, may posibilidad na masira yung mga plastic mulch, mapunit.
Habang kinakabit nila yung plastic mulch natin, banggitin na rin natin yung mga advantage ng paggamit ng plastic mulch. Kung bakit nga ba kailangan gamitin yung plastic mulch o bakit natin ginagamit yung plastic mulch. Unang advantage ng paggamit ng plastic mulch ay naiwasan yung pagtubo ng damo. Dahil sa pagtatanim natin, do, kung saan lang tayo bubutas, doon lang tayo tatanim. Walang ibang chance yung damo na pagtutubuan kundi kung saan lang yung naka-expose na bahagi ng na binutasan. So in short, hindi na nating hindi na, na hindi na magiging madamo yung mga part na tinaniman ng ng gulay, lalo pa kapag nagdilig o inulanan, tutubo talaga yung mga damo. Pangalawa na advantage ng paggamit ng plastic mulch, dahil ito ay silver, nagre-reflect ito kapag tinamaan ng araw, nagre-reflect sa ilalim ng mga dahon ng mga mga gulay. At ito ay nakakatulong upang mag-repel ng mga insekto. Yan. Then, pangatlong advantage nito ay uh, nami-maintain nito yung moisture content sa ilalim ng, ng lupa. At isa nga sa mga napansin ko, yung kagandahan ng paggamit ng plastic mulch sa mga ginamitan namin nakaraang mga season kumpara doon sa wala. Yung nagamitan natin ng plastic mulch, kapag tiningnan mo sa ilalim, yung texture ng lupa yung ay parang hindi nagbago, unlike doon sa mga sa mga nakabilad sa sikat ng araw at nauulanan, yung nagiging ano siya, nagiging simento. Parang simento yung kanyang texture sa ibabaw. Matigas, no? Dito sa lugar namin, gano'n kasi yung lupa. At isa rin sa mga advantage nito na ginagamit ko yung uh, ginagamit ko bilang ano, padaanan ng tubig. Yan. Although siyempre, uh, kailangan nating gumastos para bumili ng plastic mulch. Kaya yung iba, dahil walang pambili, hindi na sila gumagamit ng plastic mulch. Yan, maraming salamat ka-farmers sa inyong panood sa ating video ngayong araw. And I hope meron kayong natutunan na I hope meron kaming na-share sa inyo na information about sa paglalagay ng plastic mulch. At sa susunod na video ay magbubutas na kami at maglalagay ng mga organic fertilizers bago magtatanim. Kaya kung gusto nyo panoorin yung mga ganitong mga video, kung gusto mo ng ganitong mga video, don't forget to like at mag-subscribe ka na rin for more, for more videos.
Kung mayroon kang mga additional na mga information o mga, mga ideya na gustong idagdag sa dito sa pagsisit up ng plastic mulch, ay pwede mo ring i-comment sa ating comment section. At hanggang dyan lang. Maraming salamat and happy farming.